So ito po, labasan na po Marciana. Sabay buhos ng malakas ng ulan. Kaya yung iba estudyante naliligo na. Pwede naman magpatila. Nako po. Ingat po at baka magkasakit. Oh, ayan o. Ayan sila mga K L R T. No, lakas ng buhos ng ulan. Sobrang dilim ng kalangitan. Alas singko na po. So tama po yung sabi ng PAGASA na sobrang lakas ng ulan na mararanasan natin ngayon sa Rizal ngayong pagsapit ng gabi. Kaya po sinabi nila kahapon pa. Oo, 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 madapa, madapa. <coughs> Ako. Ayan, kanya-kanyang ano yung mga sundo. Ayan, paligo na yung iba. Mamaya na kayo, masikip dito, mababasa lang kayo. Diyan muna kayo. Oh, lakas ng ulan talaga mga K L R T. Ayan, kumukulog-kulog kidlat pa. So wala pa yung sundo natin. Ando pa sa loob. Kasi itong kabila nito, ginagawa pa ito. Third floor o fourth floor yata sa likuran nito. Ayan, basa ano.
So, basa na yung iba sapatos. Ganito talaga. Pag panahon ng tag-ulan.